Ayan po, meron tayong walk-in na galing pong Las Vegas to. Ayan po, magang-maga. Oh. Pa-raffle. Hello, good morning. Ay. Napakagandang ano na naman, view. <laughs> Ayan ang magandang buhay, mga farmer. Nandito na naman tayo, syempre, as usual. Tayo po ay sana mag-busy kahapon kasi medyo lugi tayo kahapon, mga farmer. Pero okay lang, ganun talaga negosyo. Ang hirap talaga dahil ghost month ngayon, kailangan mong makipagbaka. Sabi ng mga Intsik, ghost month daw. So August, mahina talaga. Ewan ko, kahit daw sa ano, sa Taiwan, sabi ni ate nung nagtatrabaho sila, tinatawag nilang ghost month yung August. Talaga daw pong mahina ang negosyo. So, ayun. Tayo naman ay pinipilit na makipagbaka dahil hindi lang naman po tayo ang iniisip natin. Marami po ang nakasalalay na syempre, mga tauhan natin na kailangan din po ng trabaho. So ayun, kahapon medyo lugi dahil siguro may 10 kilo din pong naibentang lechon. Sa kaunti ng mga nagpunta. Si Nanay Conchi nga pumunta pala kahapon. Sayang hindi ko na video. Na-busy naman ako dahil sabay-sabay pong dumating. At may mga pahabol na ano, nagcha-chop ako ganyan. Eh, ayun, hindi ko na po na video. Na, sayang naman, nakakatuwa. Nandun pa naman si Nanay Conching. Kasi si Doktora Kabigaw, yung kanyang best friend na ano, halos kaidaran niya kasi eh. So, ayun, eh, dinala niya dito. Pumunta po sila. Tatlo lang naman sila kumain. Tapos ayun, na 10 kilo, sabi mo na 12. Eh marami pa naman pong natira. Laki ng baboy eh. So hindi po nailabas ang puhunan sa baboy. O, mga puhunan nun siguro mga nasa 16,000. Kasama na yung paglilitsyon. So mahirap iraos, sabi ko, patay tayo. Di bale, naandyan naman pang sisig at pang ano, pang kilawin in the future. Kaya lang, meron na naman po akong isang baboy ngayon. Sana maubos dahil ang dami po nating pang ano niyan, pang sisig at pang bagay. Eh, hindi kasi po pwedeng ano eh, dapat maubos talaga. Hindi po pwedeng maliit ang ating iluluto. So ayan, nakita ko na si Dex, naglakad na, naglalakad. Naandyan. Kahit papaano ay makaano tayo ngayong linggo. Pero merong humabol kagabi. Nagpa-reserve po doon sa malaking kubo.
Sana ay maraming walk-in kasi wala akong gaanong nag-abiso na pupunta. Ayan na. Sana naman ay maglaki-laki na. Gusto kong bumalik doon eh dahil merong mga, yung mga kabatch nito, malaki na sigurado. Kaya lang baka wala na din. Na-reserve na naman. Hayaan na natin. Malaki na rin, oh, mga ka-farmer. Sabi ko nga kay Kongkong, kailangan i-cultivate yung gilid niyan para makahinga, mas mabilis pong bubulas. Hindi sapat yung abono, kailangan cultivate. Tapos lagyan mo ng konting abono, konti lang. So, ayun. Wawalis yung mga ano natin. Daming dahon. Kagabi, kahapon kasi, mga bandang 4:30, ang lakas po ng hangin. Kala mo, ano, parang sabi ko ba, bagsak ba dito yung ulan? Pero sabi ko, okay lang naman dahil yung palay, kailangan ng tubig. Oh. Parang gumagapang yung ano, gumagapang yung virus, mga ka-farmer. Tingnan niyo na, andito na. Kailangan magfungguran. Ay, yung unang tinamaan, gumapang dito. Ayan na. Oh. Hanggang sa maubos yan. <laughs> Kailangan natin mag-fungicide. <clears throat> Maganda yung kalamansi. So ayan, bobola pa naman tayo ngayon. 8:30. Ano kaya ang nagagawa? Habol na naman. Sige, takbo dito, takbo doon. Sabi ko alas 7 sana pumasok. May preparation. Kasi mag-aalmusal pa. Eh, sanay na sila sa last 2 minutes. Kasi may ano kami ngayon, may raffle pa. 9 o'clock. Sinabi ko na 9 o'clock ang raffle. Tapos, sabi ko, yung mga tira-tirang kanin doon, dalhin dito. Napupunta pa sa mga alaga ata nila. Kailangan kong i-meeting itong mga ito eh. Kailangan namin mag-meeting. Medyo, ano tayo, nare-relax. Sabi ko, yung mga tira-tirang kanin, ilagay sa timba. Kung hindi kayang kainin ngayon, bukas pwede pa naman. Marami tayong alaga dito. Huwag nang iuwi. May naka-reserve yata dyan, ha? Malinis na ba yan? May naka-reserve dyan ata na eh. Ang ulam nila, yung binili kong tapang, ano, tosinong kalabaw. Oh. Hindi pa rin ako nag-almusal.
Ayan, oh. Winalisan. Parang akala mo dadaan ng presidente, ah. Ah. Parang dadaan si ano, ah. BBM. Oh. Winalisan hanggang doon sa may dulo, mga ka-farmer. Nandiyan na pala si Dex, ah. Ito na yung Coke. Ay! Napalamig na yung Coke. Sponsor natin. Ayan po, meron tayong walk-in na galing pong Las Vegas to. Ah, ayan po, magang-maga.
Si Ninong Robert.
Oh. Ka-Farmer Robert po. Ayan, thank you.
Thank you.
May babatiin po kayo, mga friends.
Ninong Gracie.
Hi to my family and friends of Vegas.
<laughs>
Hopefully, mag-neighbors tayo, man, soon.
Yeah.
Ayun.
Few more months, few more years.
Hoy, may tinitingnan ka ba rito? Wow!
Lapit lang, man.
Ay, very good ah. <laughs> Ayan.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Thank you. Ang sarap po.
Hindi ka magsisisi sa lugar dito.
Nice, nice place.
Unang-una, sa flooding, wala kang problema. Na yun ang nagiging problema ng lahat po. Talagang, sabi ko nga, bago ka bumili ng lupa, wag mong puntahan ng summertime. Bisitahin mo, bumabagyo.
Rainy season.
Para makita mo kung ano sitwasyon. Kasi baka mamaya, nabili mo pala, binabaha.
Tama yun. Flooded area.
Oh, pero dito po sa lugar natin, wala kayong never.
Never.
Kasi, alam mo ba ang level ng lupa dito po?
Never.
Dulo ng simbahan ng San Fernando.
Yes. Lubog na lahat kamo.
Ganun kataas. So ano tayo? Flooding, ano ka na?
Very nice, man. Very nice.
Thank you. Thank you so
Nice to meet you
See you
much.
again.
soon. See you soon.
Ayan, nasarapan daw po sila sa lechon natin, syempre. Ayan, dalawang sasakyan. 9 o'clock po sila dumating, kaya medyo na-move yung ating raffle draw. Pero ibubola na po natin. Nag-post pa naman ako. Ay, sabi ko, may mga hindi po kasi ano sa US na yung oras, pag alas 3, late na masyado. Oh, ayun, at least po ngayon, mahahabol natin. 10 o'clock, 1 hour late lang naman po. Ayan na tayo mga farmer, after the, ano, after ng ating bola sa paraffle. Hello, good morning!
Hello, good morning po.
Ay, oh, Mabalacat.
We're from Mabalacat. Nandito kami kay Okay lang.
Kumusta na? <laughs> Hindi ka na bumalik?
Kababalik pa lang na ko nung June. Sinundo ko siya.
Ayun. Hello po, hello.
Umuwi kami bumalik kami ng July.
Ayan. Enjoy po, enjoy.
Yeah.
Tapos, may babatiin po kayo.
Ipasyal natin si Ate ako. Shout out sa mga taga Las Vegas.
Oh. Ah, Las Vegas. Meron dito naligaw taga Las Vegas din. Kanina lang.
Ah.
Umagang umaga, 9 o'clock.
California sila.
May binibiling lupa dito. Sabi niya baka magiging magkapit-bahay tayo. Sabi niya.
Oh?
Eh sabi ko naman dito sa Arayat, kung flooding ang pinagwo-worry mo, hindi o Kapampangan po, hindi ka kakabahan sa baha-baha dito sa Arayat dahil napakataas nito.
Kapampangan sila, hindi. Oo. Yeah, dito wala.
Eh yun ang problema ngayon sa Pilipinas eh, baha eh.
Sa Angeles lang, ngayon, araw-araw nakikita mo yan.
Oo, kahit San Fernando.
Grabe.
Arayat po ang mataas talaga.
Kaya,
Ayan, thank you, thank you po.
Ay, thank you din.
Enjoy.
Thank you.
Ayun.
Thank you.
Tapos ayan, bumalik na naman si Kafarmer, oh.
Farmer Roy.
<laughs> Kafarmer Roy, hello po. Hmm. Oh.
Okay naman yung bola kanina.
Okay naman. <laughs> Nakabakasyon na ka? Naka for good ka na ba rito? Oh, good. Congratulations. Masaya dito. <laughs> No. Yes. At least po, na-enjoy mo naman yung natirang ano, di ba?
Half of your life.
Oh. Congrats. <laughs> Thank you, thank you. Ayan, oh. At meron din po tayo sa kubo. Ayan. May kumakain din sa kubo. Ayan, may parating pa. Hopefully ay tuloy-tuloy mga farmer. Oh. Laban lang. Meron pa tayong hinihintay na 20 packs doon sa malaking kubo. Kahit konti mga farmer, di na ata darating yung 20 packs na nagpa-reserve. Baka nagbago ang plano nila. Ayan. Pero at least eh, okay naman. Nasa 3/4 na po yung baboy natin. Tapos ayan, shoutout lang natin to. Duduyan nga muna ako. <laughs> Para akong inaantok. Meron pa po kaming raffle draw. Ayan, magra-raffle draw po ulit tayo. Ay! <clears throat> May raffle draw ulit tayo ng alas 3 pagkatapos. Sarap mag-relax dito. Ayan. Sino kaya to? Joe Panis. Ayan, nagpapabati po. Happy birthday daw po kay Edwin Empeño, August 22. Ayan, happy birthday. Texas, Florida, Florida, USA. Ayan. <laughs> Wala palang Texas. Ayan, thanks lang. So, ayan. Kay Nanay Auring Valderrama, happy, happy birthday po. August 22 rin. Ayan. At shout out sa team Ons ng Tandang Sora, Quezon City. Baka 11 ito. Happy, happy birthday ka Farmer Enrico Kuwibik, September 1. Ayan. At sa iyong kapatid na si Ana Mercedes Rivera sa September 25. Hello po. Congratulations din sa Napanalunan yung lechon na yun. <laughs> Hello po. At yun kay Ana Mercedes pala yun. Happy happy birthday po. Birthday. Ano pa naman? September pa naman. Baka dun nyo na lang ipa-deliver. Pwede naman po September, no? Ayun, from Las Vegas, Patricio Reyes and Carmelita Reyes. And happy birthday kay Teresita Angelo sa August 19. Tapos, meron tayong babatiin dito. Batiin ko lang pala ng happy second wedding anniversary kay Roy and Pat Reyes. Ayan, God bless sa'yo, brother. At hope to see you again. Pang ilang beses na po nila yan. Nagro-road trip lang, kakain. So, ayun, meron tayong dalawang grupo pa. Naparami yung kain nila, nag-take out. Nung natikman po nila, nag-take out ng 2 kilo. Oh, ayun. Naman ang kinaganda. Saan po kayo galing pala?
Mabalacat.
Ah, Mabalacat din lang. Oh.
Siya Concepcion.
Concepcion.
Sila, balik, balik, balik doon.
Oh. <laughs> Balik, balik doon. Ayan. May babatiin po kayo. Ayan, thank you po. Ayan, may halo-halo oh.
Hello po sa mga taga ibang bansa. <laughs>
Oh.
Siya, ano kayo po? Siya kami niya.
Ay, salamat, salamat. Thank you po, thank you. Ayan. Tapos eto. Brother, may babatiin ka ba? Mukhang napa-take out yata kayo ah.
Yes!
Ah.
Lechon! Gusto namin patikim sa mga kamag-anak namin.
<laughs> Ay, thank you, thank you. Sabi ko baka kumabol pa ata ng ilan ba? 2 kilo na eh. Oh.
Oo. Masarap po yung lechon.
Ayan. Ay, salamat, salamat naman.
Crispy, malasa. Mag-shoutout ka. Shoutout po sa mga Sacramento. Oh, yung mga kamag-anak po namin sa Sacramento, California. Ay, yeah, Rudy. Saan Rudy? Shout out. Rodolfo Valerio from Canada. Ah, Dennis Danger. Kung nasan ka, dyan ka na lang.
Ayun. <laughs> Ayan, thank you. Okay na.
Okay.
Salamat, salamat.
Shoutout sa mga family sa Pangasinan, tsaka sa team ng anak ko, Brianna and Brian. Sana mag-champion, isang panalo na lang.
Ayun, good luck, good luck.
Thank you po.
Sige, yan. Thank you. Ayan na po ang ano na, ready na naman yung raffle natin. Oh, Madam Claudia. Naku po, yari na naman si Madam Claudia. Tinantad na naman, oh. Naku. Oh, 1, 2.
Ah, lechon. Siya kaya lechon niya.
Oh.
Baka na yung matyabi.
Ayan. Anim yata yan. <laughs> Ayan na lang po yung lechon natin.
Eh, ano, kung dumating yung 20 na yan, mababa na ang 3 kilo, 4 na kilo dun eh. Oh, boundary na tayo. Kung darating. Kahapon lang daw nag-text eh, pero baka malate sila ah. Sino itong nagpapapili kay Kongkong ng numero? Ka-farmer Robert Moore. More to come. Tapos ito na lang po ha.
Sa 90 na lang po.
Number 90. 90 number. Ayun. Kong, pili ka Kong.
21 po.
21. Ano pa? Talo yan. <laughs> Kamali kayo ng pinili.
Pati pa.
2.
2.
Nako. Nanalo lang kanina yan eh.
14.
14. 14. Birthday mo, hindi mo pipiliin.
Kanino na numero ba?
Wala na.
26.
Oh, wala na, yung 26 na eh. Wala na na eh.
Minus 1 na.
Ah.
11.
4.
Oh.
Metong pa.
May itong pa.
Ito na pino 7.
Oh, yung mga laki.
Yung birthday ko ba?
8 na mo po.
Oh, 8 na lang daw. Lumihis.
Kobe. Ah.
Kobe.
Kobe ah.
Kobe beef.
Shout out.
Ayan, tapos na tayo. Hindi na tuloy yung ano, nagpa-reserve siguro. Oh. Nag-message naman yun. Baka next time na lang siguro. Kasi ano naman yon, sabi ko nga bebe, ano yun? Baka nangloloko lang. Hindi, sabi niya may taya nga sa ano yun eh. May taya nga sa raffle yun eh. Ah, ganun ba ako? So, ayun. Pinapanood ko yung ano, pinapanood ko po yung mga videos ng mga 2 years, 3 years ago. Grabe, ang laki na pala ng improvement. Kaya pala yung mga nakakapunta dito, wow, ganda naman, sabi nila. So, unti-untiin natin yan <laughs> mga farmer pag ito na ano na natin. At ito, ayan o, papagapang. Shoutout pala kay Tita Mai. Tita Mai, Ditalyano manood ah. Tita ah. <laughs> Nahahalatang wala kayong ano ah, libangan ah. Ayun na pala. Tatlong division. Silipin natin to. Ilang patong pa to, John? Ah, isa't kalahati pa. Bago yung flooring nung CR. Matas yan eh.
Yung finish floor niya.
Pamupuno pa ba ng ebak yan? <laughs> Ah.
Dali na eh.
Ilang?
Parang pang building na nga po eh.
Wala. Kahit di mo nalagyan ng ano eh, no? Malay natin, di ba? Magagamit naman yan pagka ano, hindi natin alam kung ano ang naghihintay.
Lapit na natin ano. <laughs> Ito maganda talaga mga farmer na mapaayos. Ang ganda nga naman siguro kung, 'di ba, may step pa ba. Ito, matanggal na natin yung mga unnecessary ano dito. Marami. Mga unnecessary na halaman. Tapos eh, ang diskarte diyan, ito, yung tubig diyan dapat meron kang kanal. Pwede naman tosang na lang papapunta doon sa fish pond. Malaking tosang. Maganda sana kung marami kang makukuhang lupa papaganon dito. Maganda. Pero ganun pa man, unahin na muna natin ito. Ito, ayusin natin yan. Tataniman lang ng gulay. Gusto kong magkaroon ng yung maging iba yung dating. Tapos ito, konting tambak siguro. Baka graba na din lang. Tapos ito, kailangan magkaroon ng kanal na medyo malalim. Papunta dito para mag-meet. Tapos after that, yun na. Tanim-tanim muna tayo yan ng gulay. Kasi sa tingin ko, matagal pa yung, I mean, kaya naman yung mga customer natin itong dalawang kubong ito plus yun doon. So, okay na yan. Mas magandang tingnan. Magandang tingnan pag malinis yung. Tapos ayan, magra-raffle na naman tayo. Raffle draw na naman ang fifth batch. Ayan, kayo na po yung mga mananalo. Kayo na po ang mamili kung kailan. Sabi ko kay Bebe, Bebe, yung perang ano niyan eh, tabi mo. Hindi pa yan nagagalaw. Ibig sabihin eh, hayaan mo lang kako na ipunin mo. Itabi mo na lang muna, lagyan mo ng date, isang sobre, date. Nyari kung September 10 nila gusto, September 10, lagay sa sobre, tabi lang muna para hindi nagagalaw. Ba, ako naman, mas inaano ko lang muna. Pinopromote lang muna natin. Ganda ng motor ah. Yellow ah. Ano to? Second hand. Kasi wala pong ano si Jello. Wala siyang FI pala to. Service sa school. So, sa pinsan ni Bebe, hindi gamit na gamit. Kumbaga, binebenta ng mura. Kinuha na namin. So, may pang service-service. Ganda. Ano, hindi pa, yung pagkain natin, wala pa? Oh, yun po, meron po kaming pagkain pala. Yung nagbigay ng pamerienda, sina Madam Claudia at si... Sino kasi nagbigay pa?
Farmer Nolly.
Noli Perlas. Ayan, meron. Bigay mo na yung 1,000 ni Kongkong. Ayan, may 1,000 po si Kongkong. Dahil,
Nagbali nga siya ng 2,000 kahapon. Tapos sabi ko, naka 1,000 pala siya kahapon, naka 1,000 pa rin ngayon.
wala na.
Tinatanong ko lang kung magbabali pa siya, opo daw.
Ha?
Congratulations.
Thank you po.
Talagang ano ah.
Lalaki daw yung bunso.
Lalaki yung bunso.
Ah, may ano ba? Mayroon ba, Kong? Ha?
Wala dyan.
Oh. Baka makasunod pa, no? Ah. <laughs> Tamang-tama, mga ka-farmer. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta at kumain. Ayan, medyo matumal tayo pero nakasampa naman po, nakabawi naman. Nairaos naman yung pasahod. Basta wag lang malugi, okay na sa akin yan. <laughs> Masakit niya, nalulugi ka eh. <laughs> Pero okay na po yun. Medyo sa tingin ko okay naman. Naiano naman natin. Plus meron naman tayong order na lechon na tatlo ata ngayon. So, Farmer Jesse Niserio. Ayan, at dalawa na isang buo. Dalawang lechon mismo, isang order lang po. So, ayan, maraming salamat po sa lahat. Tapos, ano pa ba? Yun, magdodraw na po kami at mayroong pamerienda kay Ate Mer. Yung binigay na 2,000 ni ano, sabi ko, bebe, sobra-sobra naman yan. Ibigay mo na lang sa kanila, pag divide-divide mo na lang. Nagbigay po ng 2,000 si Ka-Farmer Nolly Perlas, tip sa mga crew ay yun, dinivide-divide na lang po natin. Nakatag to 200 plus din po sila. Tapos yung binigay ni Madam Claudia, ayan, shout out sa iyo Madam Claudia, we miss you. Ay ano na, eto na, may meriendahin natin. So ayan. <laughs> Yung pagkain ng tropa mga farmer. So ayun. Tapos ayan na, ang ganda na ng ating kumukonti na po, mga gumaganda na ng pakonti-konti. Itong mga papaya, titigukin na natin yan. Payatot yan mga farmer, hindi gumanda. Naanohan niya ng tubig at sustansya. So ayan, hanggang dito na lang po muna. At abangan nyo na lang po ang aming draw. At ano pa ba? Maraming maraming salamat. Magandang buhay.